Welcome to my vlog, guys. Follow nyo kami.
Maglalakad nga po kami paikot ng overpass. Tara, video natin yung baba. Shout out sa pamilya ko!
Shoutout din sa pamilya ko.
Wait lang. Ayan nga po yung baba namin. Ayun o. Ito nga yung kasama ko. Yan. <laughs> Oh, nagdi-drill pa, no? Oy! Tapla yun. Oy, sila ano? Bigyan natin yan.
Yaris Tot.
Yung Maki, oh. Okay. Ano pangalan mo?
Cedric.
Ayan yun. Game guys, tara guys.
Hindi, ano.
Dito tayo. Ayun si ano.
Ayun guys, lalakad-lakad tayo ngayon, guys.
Okay.
Mamaya bababa
At may nakita kaming tao dito, dalawa na mamakyo yung isa.
Ngayon po guys, naglalakad na po kami.
Yeah!
Bababa na po kami sa McDo. Ayan po yung idol ko. Pangalan Bagyo. Ito po guys, oh, gabi na sa amin. Pababa na po kami ng McDo. Ay, ng McDo. Sorry.
Overpass.
Shoutout kay Hikob dyan. Maano ulam. Ang guys, naglalakad na kami.
Ah, may nagpunta ako dito.
Dito. Ang guys,
Tara, sali tayo.
Ayun guys, sasali kami Black One. Yo! Drill yo! My name is
Adi.
Ikaw, my name is Sino pa-follow mo?
Bagyo T. Bagyo RT1.
Sino pa-follow mo, pre?
RT Joke.
Oo, oh, dami salamat dyan to. <laughs> Adi siya, oh. My name is Ice Cream. Ang pangalan mo ya?
Adi nga po.
Oh, ikaw, my name is?
Ading.
Oh, ikaw, Bagyo.
Bagyo.
Oh. Oh, drill, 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 drill. Gra, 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 gra. Oh. Ang guys, ay shipping up. Doon, Drill ako kanina doon.
Nando! Ano pangalan mo to? Ano pangalan mo?
Lando.
Lando!
Go, go, go.
Yan lang pangalan mo. Ikaw, ano pangalan mo? Baliw. Hindi na nagtataw.